Hello mga kabatang helmet! Nakakaloka. So ayan, hindi ko kasama ngayon si videographer. Pero <laughs> ah, wala pong gagalaw. Pero ayan nga mga kabatang helmet. Gusto ko mag-shoutout muna ako kay Sir Boogie, Sir Ice Teru, Nanay Maxima, kay Ma'am Adelaida Del Santo, kay Ma'am Victoria, kay Sir Me and My Music. Pasensya na kayo, hindi ko kayo na-shout out dun sa mga na-upload nating vlog kasi halos wala na yata akong tinutulog. So ayan mga kabatang helmet, naka-scrubs tayo today kasi pupunta tayo doon sa ampunan na tinutulungan natin in a form of service. So marami kasing marites dyan, tinatanong nga kung anong ganap ko sa buhay. Diyos mio, hindi ko alam kung kailangan ko pa mag-explain. Pero ayan nga, kung makikita nyo ako naka-scrub, syempre, nagre-render tayo ng oras natin kahit dalawa or tatlong oras yan para makapagsilbi naman tayo doon sa mga naabandona. So, syempre, nagpapaligo tayo doon, nagpapakain. Syempre, nurse pa rin tayo doon. Pero ito nga mga kabatang helmet, nakakaloka yung ganap nga na kahapon, di ba naganap nga yung Quadcom hearing. Nakakaloka lang talaga. Halos dalawa yata yung na-upload natin kahapon. Pero ito, hindi ko na ito nagawang maipalan kahapon. Pero naku, nakakaloka lang talaga, no? May napagalitan, <laughs> charot. Kasi naman, hindi ko alam kay Ateng kung kung nagre-research ba siya o talagang yun yung script niya for that day. Pero grabe talaga mga kabatang helmet.
Uh, Trixie Cardema, you are recognized.
Thank you, Mister Chair. Good evening po. Uh, just a manifestation.
This is a manifestation.
Yes, Chair.
Okay. Please proceed.
Uh, tayo ditong mga kinatawan ay ibinoto lamang ng ilang libong Pilipino. Ngunit ang kasama natin ngayon ang Pangulong Duterte, ang most voted Philippine leader ng twenty sixteen. At ang kanyang anak, Vice President Sara Duterte, ang most voted Philippine leader naman ngayong twenty twenty-two. I would like to manifest na gusto ng sambayanang Pilipino ang pagdurog niya sa mga kriminal, durugista at N P A na terorista. Kaya sila ibinoto at patuloy na mahal ng mga Pilipino. Kaya gusto natin ng patas na hearing. Sana sinama natin dito ang libo-libong mga magulang na ang mga anak ay biniktima ng mga durugista. Ang mga o-, ordinaryong Pilipino na naglalakad galing trabaho, tapos sinaksak o pinatay ng adik.
Lahat ng mga kababaihan na kahit pati infant na babae ay ginahasa na ng adik. Libo-libo rin ang kanilang mga magulang at mahal sa buhay na wala dito ngayon. Awang-awa ang mga Pilipino sa mga inosenteng pamilyang na ito, kaya niluklok ng bansa ang Pangulong Duterte. Ang drug war ng Pangulo ay policy lamang. Hindi ito natupad kung hindi ito pinondohan ng Kongreso ng anim na taon. Majority pa nga dito sa mga kinatawan ay naka-Duterte fist pa nung buong anim na taon eh. Ang Duterte Youth Party List po ay patuloy na naninindigan sa Pangulong Rodrigo Duterte at pangalawang Pangulo Sara Duterte na naglingkod ng maayos, dumurog sa mga durugista, kriminal at N P A na terorista para proteksyonan ang milyon-milyong Pilipino. Bakit wala nag-iimbestiga dito o nag-iimbita sa atin sa sobrang raming Pilipino na biniktima ng mga durugista? And lastly, sa mga kongresista na kaalyado ng mga N P A, mahiya naman tayo, no, sa topic ng pagpatay dahil kayo mismo, hindi kayo nagsasalita sa pagpatay ng N P A sa mga pulis, sundalo at mamamayang Pilipino. Pati rin po sa mga natitirang resource persons na gustong mag-abogada papuntang I C C, si Attorney Maria Kristina Conti, na kandidato ngayon ng Bayan Muna Party List. Kasama po ang inyong katabi na si Neri Colmenares ng Bayan Muna. Sa N P A, nire-recruit ang mga kabataan para pabagsakin ang gobyerno at pumatay ng mga pulis, sundalo at tropa ng gobyerno. Di nyo naman kinokondena ang pagpatay nila. Ang, ang kinokondena nyo ngayon ay ang dalawang naging most trusted leaders ng bansa na todo effort protektahan ang milyong-milyong mga Pilipino. In support sa advocacy sa Pangulong Duterte, ang Duterte Youth Party List ngayon, Kongreso ito, ang kaisa-isang nagpapanukala ng pagbalik ng death penalty para sa mga rapist, kidnappers, durugista at terorista. In behalf of the Duterte Youth Party List, kami ay nagpapasalamat sa todong suporta ng Pangulong Duterte at V P Sara Duterte sa mga tropa ng gobyerno at sa pagdurog nyo sa mga kriminal, durugista at N P A na terorista. Yun lang po. Maraming salamat po, Mister Chair, at magandang gabi po.
Thank you, Congresswoman uh, Cardema.
Salamat, ma'am.
Mister Chair.
Bawal po pumalakpak dito. Kung gusto niyo pumalakpak, doon kayo sa labas. Maaari ba?
Mister Chair.
Wala hong bastusan dito, ha? Sige, uh, Congressman Acop, you're recognized.
Thank you, Mister Chair. I beg to disagree with my colleague.
Kasi bata pa siya. Ako, I have given up my life for this country. The former president is only two years older than I am. But I have been fighting for this country. I was a member of the Philippine Constabulary and became a policeman after Republic Act sixty-nine seventy-five was enacted. This statement of my colleague betrays her ignorance. Kung gusto po niya na magpa-imbestiga, mag-file siya ng resolution and maybe refer to the appropriate committee to be fair with her. She is a congressman. She knows the rules. However, your statement or your statements betray your ignorance of our rules here in this House of Congress. So I beg to disagree, Mister Chair, na sila lang ang nakikipaglaban at marunong makipaglaban sa kalaban. As I've said before, I have given the most part or most years of my life fighting the enemy of this country. Thank you, Mister Chair.
Thank you, Congressman Acop. Yes, let me emphasize na wala pong may monopolya ng pagmamahal sa bayan dito. Pare-parehas po tayo rito. And following the suggestion of uh, Congressman Acop, kung meron kayong gustong paimbita, mag-attend kayo ng hearing. Hindi yung a-attend kayo kapag andito lang ang dating Pangulo, ang, da- ang ating ba- Vice Presidente. Umattend kayo. This committee hearing, this Quadcom, makes announcements of all its hearings. And from here on, we want to expect, uh, we want to see you in our hearing, and please submit to the committee secretary all the persons you want to be invited. Wala hong ano niyan, wala hong ano yan. Kung sino yung gusto niyang imbitahan, pwede po yan. Ah, gusto ko lamang pong liwanagin na wala hong may monopolyo sa pagmamahal sa bayan dito. Hindi kayo, hindi kami. Pare-parehas tayo nagmamahal sa bayan. Pare-parehas tayo nagseserbisyo eh. Di ba? Huwag niyo sabihin mas magaling kayo. Dahil kami, hindi naman namin sasabihin magaling kami. Pero kung pagmamahal sa bayan, pare-parehas tayo. Huwag niyong sosolohin yan dahil magagalit si Congressman Dan Fernandez. Anyway, uh,
Mister Chair.
Chairman, Mister Chairman.
Mister Chair,
Congressman Abante and then Congressman uh, um, Senior Deputy Speaker Gonzales. Congressman Abante.
katulad din po ni uh, Congressman Romy Acop, gusto ko ring sabihin ang ilan sa aking talambuhay. nineteen eighty-six, Mister Chair, muntik nang bumagsak ang Pilipinas sa N P A. Merong thirty-seven thousand na armed N P A sa bansa. Merong five million na mass support ang N P A. That was nineteen eighty-six.
Kinausap ko ang dating Chief of Staff, si F V R, upang ang aming grupo ay makipag-ugnay sa C R S upang labanan namin ang N P A saan man sila naroroon. Bilang isang religious leader, wala po kaming dalang armas. In fact, kami po ay nag-create ng grupo na ang tawag Confrontational Evangelism. Na ang ibig sabihin nun, habang N P A <clears throat> ay naghahasik ng lagim sa mga bayan, kami naman ay nagtuturo ng Biblia at ng tunay na kalayaan sa bayan. Ako din po ang isa sa mga nagsuggest kay F V R nung araw na magtayo ng isang civilian force na magiging kasama ng armed forces. Naging pangulo po sa F V R. Kasama po ako doon. Naging konsehal ako ng Maynila. Andiyan po si Attorney Bebot Bello. Alam po niya na magkasama kami sa Lakas nung araw. So tama po ang sinabi ni Congressman Acop, ni Congressman Ace Barbers, na lahat po tayo nagmamahal sa bayan. Kaya nga, Mister Chair, gusto kong itanong sana dito kay Senator Trillanes eh, if he is working for the I C C. Are you working for the I C C, Mister Chair?
Hindi po, ah, hindi po, Mister Chairman.
You are not. But you are connected with the I C C.
Opo, by virtue of being the first to, to file, yes.
So, Mister Chair, this man who used to be a part of the armed forces, that should be a patriot in this country, has been conniving with the I C C in this country. Now, we would like to be have a balance here. Hindi po yung unfair tayo o bias tayo. Balanse lang tayo dito. Hindi natin dito inaakusahan ang sino mang personalidad. Issues. Kaya nga sinasabi ko sa ating former president, Hindi ko maintindihan kung bakit kinakailangan pumatay tayo ng thirty thousand people sa war on drugs. Naniniwala po ako sa war on drugs, Mister President. Suportado ko na ayaw natin ang bansang Pilipinas mahulog sa kuko ng mga drug pushers and drug lords. Ang nakakapagtaka lang, Mister Chair, kung bakit kakaunti lang ang napapatay ng mga drug lords at drug traffickers at libo-libo ang napapatay ng mga drug pushers at daan-daan ang napapatay ng mga drug users. Huwag natin pag-usapan dito ang ideolohiya. Pag-usapan po natin dito kung paano natin pagagandahin ang bansang Pilipinas. Yan po ang pag-usapan natin dito, Mister Chair. Maraming salamat po.
Thank you, Congressman Abante.
Mister Chair, Mister Chair, would like to manifest.
Next, uh, our senior deputy. Uh, yeah, but uh, before uh, I recognize you, uh, I will recognize uh, Senior Deputy Speaker Dong Gonzales.
Okay. Thank you, Mister Chair.
Thank you, Mister Chairman. Uh, my dear colleagues and the former President, our Vice President. Uh, for the information of our colleague, Congresswoman Cardenas, ang tanong po, bakit nandito po tayo ngayon? Because I'm the one who stood up in the floor last August five, for your information, na calling for a joint investigation for the pressing issues of extrajudicial killings, illegal drugs, and illegal activities linked to Philippine offshore gaming operators. There are a lot of House resolutions. I filed also a House Resolution number thirteen forty-six directing the conduct, the inquiry in my own town in Mexico, Pampanga, and you know all of that, that doon po nakita yung worth three point six billion pesos na five hundred sixty kilos of shabu. And that is in my district, and that is in my province, and that is our town in Mexico. And nakita po din natin yung three point eight billion worth na intercepted sa Subic Port na inotor po ni Congressman Jeffrey Khonghun. Sinabi ko po lahat ito, there are a lot of House resolutions and we have consolidated. That's why this quad for this quad conform na dumaan po sa tamang proseso, dumaan po sa Committee on Rules, and I think this is the first time in the history of Congress since nineteen oh seven, this is the first time na nagkaroon po tayo ng Quadcom Committee. So wala po itong personalan, wala po itong politika, ma'am. Hindi po kami ano kay, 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 kay former president, wala po yun, ma'am. At sa ating uh, Vice President, do not monopolize the love of country. Mahal po natin lahat ang bansang Pilipinas. Kami po, dito, nakatayo kami. We are staying here up to two thirty in the morning. We are inviting all resource persons to dig it out what is true. Kung sino po, hindi naman ibig sabihin, in-invite ka rito, akusado ka na. Hindi po. There are a lot of witnesses going to the office of our chairpersons of these various committees to testify, to tell the truth. At kami naman po, hindi naman po basta-basta, kinukuha natin yung mga witnesses. So I repeat, Mister Chairman, thank you again for the opportunity. And I would like to enlighten our co-members, the members of this nineteenth Congress, please attend this Quadcom hearing. Totoo po yun. Hindi lang po andito ang ating former president ngayon. Nandito kayo. Hindi lang po nandito si Vice President Sara ngayon. Nandito kayo. Hindi po ganyan. Kahit sino po, dapat wala tayong pinipili. This is the love of country. Maraming salamat po, Mister Chairman.
Thank you, Congressman uh, Gonzales. Next, uh, Congresswoman uh, Castro.
Thank you, Mister Chair. Palabas na sana ako, pauwi na ta- talaga sana ako. Kaya lang narinig ko yung manifestation ng ating kagalang-galang na colleague, Representative Cardema. Alam niyo po, Mister Chair, paulit-ulit yan yung manifestation na yan. Tatlong beses ko na yung narinig na paulit-ulit laban sa mga N P A, laban sa mga progresibong grupo, laban sa mga party list ng mga progresibong kagaya namin. At yung mga tinutukoy niya siguro ay ka- kami yon, no? At talagang nakikita naman natin, ano ba talaga yung intensyon, no, ng mga ganitong manifestation. Ito, ginagawa natin ito tulad ng sinabi ng ating, ng ating chair at S D S, ilang pang, ila, panglabing isli-, isang araw, araw na natin itong ginagawa, no? Nagpupuyat tayo dito, nagpapagod, hinahanap ang truth, et cetera. Para lang makita natin, ano, tatlong libo ang napatay, more or less, sa panahon ni President Duterte na E J K.
So wala ba yan sa inyo? Karamihan dyan, mga, mga, mga kabataan na walang kamalay-malay na naging biktima, Mister Chair, ng ano no, ng mga uh, karumal-dumal na mga pagpatay sa panahon ni President Duterte. I know, idol mo si President, si former President Duterte, Mister Chair, idol ng ating colleague dito, kahit na yung ating Vice President. Pero dapat po, ang, ang tingnan natin dito ay yung kapakanan, lalong-lalo na yung ating mga kabataan. No? Kaya po, at isa pa po, Mister Chair, hindi natin pinapayagan sa ating committee yung pag-disrespeto sa ating mga resource person. Narinig ko rin na uh, binabanggit yung mga pangalan ng ating mga resource person na nandito. So dapat po, no, igalang natin yung rules kung gusto nating makatulong at gusto nating magtrabaho uh, dito sa Kongreso. Kasi ito naman talaga yung sinumpaan natin, ito naman talaga yung mandate sa atin, ay tumulong na lang kayo, no? Tumulong na lang kayo. At hindi yung ganito, tama yun, no? Mag, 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 maghain tayo ng, ng resolusyon para kung gusto nating may ma-resolve na problema, like yung problema halimbawa ng patuloy na armadong pakikibaka, bakit ba merong mga struggle, armed struggle? Nilulutas natin yan hindi sa madugong paraan, hindi sa militarisasyon. Kaya nga tayo ay nagkikipag, nagkakaroon ng peace talks, di ba? Dapat magkaroon ng peace talks at hindi ito, no, ng militarization yung ating laging iniisip at laging sinasabi natin na terorista si, si ganito at si ganon. So, Mister Chair, pasensya na po ano, kasi uh, nagiging um, uh, irrational, no, yung mga ganitong mga statement ng ating colleague. Pasensya na, with due respect. Sana hindi na maulit ito at aasahan natin, tama po, aasahan natin sa mga susunod na mga hearings si Representative Cardema na tumulong siya sa atin sa paghahanap ng truth dito, dito sa ginagawa natin sa Quadco, Quadcom at sa iba pang mga, uh, mga hearings, Mister Chair.
Sabi nga ni Kong Acop, Diyos ko, no, about kung iniidolo mo yan or may mga iniidolo kayo. Nakakaloka lang talaga. So, napanood niyo ba yan mga kabatang helmet? Naloka talaga ako kay ate. Oo, alam ko naman na Duterte party list siya, pero di ba, halatang halata naman kasi, di ba? Halatang halata, te. Nako, sayang wala talaga si Videographer today. Nako, malamang sa malamang mas hype na hype yon. <laughs> Mas kahapon, naloka si Videographer doon. Mega react si Videographer. Pero ayan, comment down below nyo dyan kung ano yung masasabi nyo about naman dyan kay Ateng. Tama na may mga sinabi ni Kong Acop, ni Kong Abante, na di ba, may proper place kasi if meron ka talagang gustong Patawag, gusto mong magreklamo, gusto mong magkaso, may proper place kasi. And iba naman kasi tinatalakay kahapon sa Quadcom hearing, di ba? And ayan nga, nagresalita na rin sila reference. And kasi di ba, nag-name drop si Ateng. May pinpoint siya doon na kasama din doon na, as, na resource speaker, na invited na resource person. Pero nakakaloka talaga si Ateng. Ang masasabi ko lang talaga kay Ateng, ah, may tamang place, may tamang time para ngumalngal at dumakdak ng mga ganyang bagay kasi masyado naman po napaghahalataan, di ba? At oo nga pala mga kabatang helmet, di ba yung asawa nun, yun yung natanggalan ng posisyon, o di ba? So nakakaloka lang talaga ang mga galawan nila. Pero ayan nga, sabi ko nga sa inyo, may pakialam tayo dyan kasi ang ginagamit na pondo sa mga ganyang klaseng hearing ay tax po natin. Dahil taxpayer tayo, o di ba? Nandito nga pala ako sa jeep. Sana mapuno ni tatay itong jeep kasi dalawa lang yata kami o tatlo lang yata kaming laman. Pero ayan nga mga bata helmet, comment down below nyo na dyan kung ano yung masasabi nyo. Pero nakakaloka lang talaga. Buti nga medyo hindi ganong inabot ng madaling araw yung hearing. Pero si Tatay Diggs nyo, gustong gusto pa niya. Kaloka lang talaga. Basta kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka updated sa lahat ng mga in-upload namin ni Videographer. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay niyo, nag-helmet din ang buhok niyo. Keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! O, diba?
Mister Chair, with, with all due respect, Mister Chair, can you please, can I move for one minute suspension?
Sign a waiver.
Uh, one minute suspension. What is the commotion? Anong bakit? Anong
I think, Mister Chair, it's better that we
what what happened, uh,
Happen?
transfer some of
attorney? Yeah.
Anong nangyari?
You wish me to explain? Nang dumaan lang ako, Mister Chair, sabi niya, di ba bayan muna ka? O so ano ngayon?
Speak
Sabi ko,
Ah, pakilak.
louder, speak louder, speak louder.
nang dumadaan ako, Mister Chair, ang sabi ni uh, Mister Cardema, di ba bayan muna ka? Tumatakbo ka sa eleksyon. So sabi ko, marami namang congressman dito tumatakbo sa eleksyon. Bakit kami ang minimension mo?
Okay, sige po. Uh, maraming salamat po.
So yun lang naman po ang ano ko.
Maraming salamat. Uh,
Mister
Thank you po.
Mister Cardema, uh,
Chair, Mister Chair, I, I would advise, I would advise our guests here, please not to provoke any anybody, especially the guests here, if I may humbly request, para hindi ho tayo maano, tumagal pa.
Thank you, Congressman Adiong.
Mister Chairman, Mister Chairman, may I ask uh, former Congressman Neri Colmenares as a resource person to go back in the meeting room?
Uh, yes, uh, Congressman Paduano. No, I think he's going to the comfort room.
Unless, unless nasa ano siya, sa comfort room.
Yeah, he's going. Yeah, he's going to the comfort room. So please be reminded, Mister Cardema, uh, ito reminder lamang po. Uh, dito sa committee ito, hindi nyo po pwedeng itaunt, uh, palakpakan, o insulto, insultuhin kahit sino. Paalala lang yan, that the next time gawin mo yan, baka ikaw ang magsisi, ha? Just a reminder.